Lagi mo si Paminta. Di, oo. Durugin ko. Oo. Yan, manok mo.
Ayan o, may banda dun. Hindi man pwede tayo sa walang buhangin. Ganito yung hindi buhangin. Okay lang yan. Ng mga bata dito, parang hindi ako ano. Ay, hirap paglakad yan. Ano yung paglakad ng tawa sa ko.
Yak, kadiri, may napkin. <laughs> Ayun na, may napkin. Ano yan? <laughs>
Ate, picture! Silent! What if may dugo pa siya?
Bakit dyan tinapon? Ano ba yan?
Wag, no! Papansin yung tubig na pag
Sarap maligo, Deng. Linis ng tubig, ano.
Parang ano mo?
Bundok na bundok talaga eh.
Tubig na! Hala, kanina pa ako nag-aantay. Ano ko Hindi na kami Basta siya paglagat ako nina.
Deng, wag magganyan. Ay, basa na ako.
Ayun, mga takot.
Pigil hininga mag-drive kanina, grabe.
Pating.
Uy, may mama, may tanggalin mo daw to.
Wala ko ng chinilas na yun. Chinilas lang yung sawa ko.
Di ka na, bilisan mo na. Kaya nga nung mga ibang bata, oh. Mabagok ka, dahan-dahan. Dalit mainit, Ding. Oh, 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 oh. Kaya mo, hindi.
Eh, mag-ano ka kaya? Anong tawag nun? Magtimbang ka.
Uy, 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 uy.
Dito oh, sa mga mababa lang. Ayun sila oh, naliligo dun oh. Ang linis ng tubig. Fresh water. Aray ko. Aray ko. <laughs> Dalit ding mainit.
Ah, um.
Oh, anding daw kilala ka kaya.
Oo, mga ano ko yung taga ano ko.
<laughs> Kakilala ka pala eh.
Naliligo na sila. Ah! Ayan nga yung nagsasamba nga kami.
Aray ko.
Ayan o, maano lang. Doon lang o.
Eh?
Ah, saan doon lalagyan? Papasok na. Ano, doon din ako sa sanay.
Oh, hala ka, hala ka.
Kada.
O, doon ka, K M J maghawak. Ako iba ka matumba rin. <laughs> Yan! <laughs> Ay, masarap pala dito, oh. May nyog. Magbuko tayo. Kaninong buko yan? Roy, Ginoo, hirap. Huh. Huh.
Aray ko.
Aray ko.
May napipisuran dyan.
Oo nga ito. Oh, napasok yung motor dito niya.
Lagyan natin.
Astig. Ligo na ding. Ay, dito lang pala. Bundok na bundok eh, no?
Ligo na.
Malalim doon sa taas. Ndeng! <laughs>
Oh. Hindi kayo na oh, nakaligo.
Malamig na, naganon kami yung papa ko. Excited yan eh. Pati kami, hindi nagpipicture pa.
Nai-N C ako. Hindi ako nag-graduate. Hindi ako nag... Ako nakagraduate, hindi nakapagsuot ng tuga sa buong buhay ko. Elementary ngayon ay nagtutuga na. Ha? Kindergarten nagtutuga na. Sabi ko, swerte ka unoy. Ako nag-college na, hindi pa ako nakatuga.
M J. Video na lang, dali. Sige. Video zero point five.
Isa kutsara mo.
Hi, house. Hi, house. Ay, yan, hi, hi, house.
Wow! Kakain na!
Kain na!
Sarap.
Kumakapit sa akin.
Tao
Wala pa man nagsisitman kayo ay. Ulit, pabilang ako. Ulit, ulit.
Daming kanin.
Banak ito.
Ate Gabby.
Iba-iba. Lagi na lang bangus.
Thank you po.
Ilalagay ko ba dito?
Ano ba ka, Chad?
Ginagawa mo na para. Yan sa dulo.
Plato mo na lang. Igit na ko na lang, Chad.
Dapat nga walang plato.
Wala akong katkat. Paano ba? Ako ang trial natin. Ay, napapanukot na ako.
Kasi yung mga tata,
One, two, three, one.
<laughs>
Naniwala. Wait lang, video.
Geng, paa mo.
Meron dalawa.
Sarap na ito, oh. Kumain ka na, Deng. Bodol fight yan.
Bisog ka na.
Kanya-kanya yan. Kanya-kanya.
Oh, pabigay ate, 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 kay, kay tita naman, ay tatampo si tita.
Sarap.
Mama pa. Baka na pati, ate.
Wala, oh.
Ay lang baga?
Ayun, oh, may bangos.
Oh, hindi daw, Papa.
Where's the camera?
Naman.
Ito.
Ito. Naman.
Eh, dito ka na, Arik.
Ang daing, ang sarap ng daing din.
Ay, Ria, Ria, Ria.
Bel, camera muna.
O, kamera daw. Oo. Baka masimplang ka dyan.
One, two, three.
Takot yan dyan sa pa.
Isa, tingin muna.
Tatay, tatay, tatay.
Kuya, saan makakita ka dito?
Ay! Ay!
Wow!
Dali, oh. Sorry. Kasi bike na ako dun sa live yan.
Hindi, hindi. Ano, ka-video lang.
Daddy, oh! Ate, oh. Ate,
Andeng.
Plato daw! Plato.
Ate, send ko kayo. Hawak muna ate.
Ikaw ko kami.
Bibigyan kasi ako.
Plato, plato daw. Lalaki, nandun. Hindi ako kasama. Hindi ako nakikita. Hindi ka kita na. Ay, bakit niya ako kita? May alam, mapicture din tayo dyan sa kabila nandito. Kita na sa atin pa.
Wala. Hawak ko cellphone.
Baka mahulog. Ano, fish? Ah!
Kabayan.
Hello. Ayoko makada.